And that was sort of a bit of a slap in the face because everybody was in Los Angeles for the American Music Award.
Sa huli nating video ay tinalakay natin ang pagkakabuo ng isa sa pinaka-iconic na kanta sa buong kasaysayan ng musika na milyon-milyon pamilya sa Afrika na dumaranas noong panahon na yon ng matinding pagkagutom ang natulungan. Pero nabigo tayong ipakilala isa-isa ang mga music artist na kumanta at naging bahagi ng awiting ito na kung totoo nga na hindi naimbitahan si Madonna dahil lang sa hindi umano ito deserving, ay gaano nga ba ka-deserving ang mga nakasama at nabigyan ng solo parts sa napakalaking project na yon? At nasaan na nga ba sila ngayon? Ano ang posibleng dahilan kung bakit hindi nila isinama o isinali si Madonna? Bakit nila nasabi na hindi ito deserving? At ano ang naging ganti ni Madonna sa nangyaring pang-iisnab na ito sa kanya? Tatalakayin natin lahat yan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Maraming salamat mga idol! Sa panahong milyong buhay na ang nawala dahil sa matinding gutom na dinanas ng ibang parte ng Afrika noong mid-80s ay naisipang magsama-sama ang ilan sa mga sobrang sikat na artist noong panahon na yon. Ibinaba ang mga ego, ang mga pride at nakisama ng ayos para mabuo ang We Are the World na may layuning sumagip ng maraming buhay sa pamamagitan ng musika. Pero kung sisilipin natin mga idol, ay sobrang dami talaga ng sikat noon na hindi nakasali sa project. Marami umano ang tumanggi na may conflict sa mga schedules. Mayroong ayaw lang talaga at sinasabing hindi umano deserving na mapasali. Tulad na lang ni Madonna na sobrang sikat na noong 1985. So gaano nga bang kalaki o ka-deserving ang mga nabigyan ng solo part sa We Are the World? At nasaan na sila ngayon? Simulan natin kay Lionel Richie. Bilang isa sa mga nagsimula ng project na ito ay hindi na nakapagtataka na mapasali si Richie. Bukod dito mga idol, ay isa na ito sa mga pinakamalaking artist mula pa noong 70s. Sumikat sa napakarami nitong magagandang kanta, nakasama nga ang Hello at Endless Love. Sa kasalukuyan mga idol ay nagtutur ito sa dalawang bansa at may naka-schedule na 18 konsyerto ngayong taon na inaasahang matatapos sa 2024. Hindi na din siguro nakapagtataka na kasali si Stevie Wonder, ang child prodigy na nakapirma ng recording contract sa edad lamang na 11 taong gulang. Itinuturing itong pioneer at impluwensya ng marami sa R&B, pop, soul at iba pang genre. Isa sa nagpatunay na hindi hadlang ang kawalan ng paningin o anumang kapansanan para makamit ang tagumpay sa buhay. Kasalukuyan itong nasa tours ngayong 2023 na may 16 pang parating na konsyerto hanggang 2024. Si Paul Simon naman mga idol ay parte ng sobrang sikat mula pa noong 1960s na Simon and Garfunkel na nakilala sa mga awiting Sound of Silence
That was planted.
Mrs. Robinson
Please, Mrs. Robinson, heaven knows a place.
at The Boxer.
Low, seeking out the poor quarters where
Aktibo pa rin siya sa musika hanggang sa kasalukuyan bilang solo artist at karirelease lang ng kanyang pang-15 studio album nito lang May 19, 2023. May hindi pa ba nakakakilala kay Kenny Rogers? Sinasabing naging bahagi ito ng 120 hit songs sa iba't ibang genre at kabilang na nga dyan ang paborito ng maraming Pinoy na Lady at Through the Years. Tumigil ito sa musika noong 2017 dahil na rin sa problema sa kalusugan at tuluyan na nga itong pumanaw noong March 20, 2020 sa edad na 81. Nakilala naman si James Ingram sa collaborations nito sa ibang artist tulad na lang ng pagkanta nito ng Just Once
Just once, can we figure out
at 100 Ways sa album ni Quincy Jones, ang mismong producer ng kantang We Are the World. Isa pang tumatak sa kanta nito ay Somewhere Out There. Nakaduet naman si Linda Ronstadt. Pumanaw si James Ingram sa edad lamang na 66 dahil nagkaroon ito ng sakit na brain cancer. Itinuturing namang Queen of Rock and Roll si Tina Turner na madalas kasama sa 100 Greatest Artists of All Time. Ang ilan sa tumatak niyang kanta ay ang napaka-timeless na The Best at Proud Mary. Pero dala na rin ng edad mga idol ay nagkaroon na ito ng iba't ibang sakit. Kabilang na dyan ang intestinal cancer at iba pa. Pumanaw ito nito lang May 24, 2023 sa edad na 83. Sa pagkakaroon ng mahigit sa 160 million records na nabenta, ay isa na si Billy Joel sa mga greatest at best-selling artist of all time. At may video na tayo tungkol sa kanya mga idol na dapat mong panoorin kung gusto mo siyang mas makilala. Nananatili siyang aktibo sa musika na mayroon pang parating na 17 konsyerto na matatapos hanggang 2024. Bumenta naman ng mahigit sa 400 milyong kopya ng record sa buong mundo at may hawak na 39 na Guinness World Records. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit kasama lagi si Michael Jackson sa usapan ng greatest of all time. Kasamaang palad ay hindi inaasahan ang pagpanaw ni MJ dahil sa pagkaka-overdose nito sa iniinom niyang gamot na pampatulog. Pumanaw ito noong June 25, 2009 sa edad lamang na 50. Una namang nakilala si Diana Ross bilang lead singer ng vocal group na The Supremes noong 1960s, isa sa mga best-selling girl groups of all time. Naging successful din ang karera nito bilang solo artist na naging kauna-unahan pang ang babae mga idol na ginawaran ng Grammy Lifetime Achievement Award ng dalawang beses. Aktibo pa rin siya sa musika hanggang sa ngayon. Si Dionne Warwick ay pinsan pero mas unang sumikat kay Whitney Houston na mas nakilala sa mga kantang That's What Friends Are For
Well, that's what friends are
at Heartbreaker na isinulat pa ng Bee Gees para dito, kabilang si Dionne sa 40 biggest US hitmakers at pangalawa sa most charted female vocalist sa pagitan ng 1955 at 1999. Aktibo pa rin siya sa musika hanggang sa kasalukuyan. Nakakita ka na ba ng 90 years old na nakapaglalabas pa rin ng album? Ganyang katindi si Willie Nelson na mula 1960s hanggang sa dalawang album niyang inirelease ngayong 2023 ay nakumpleto nito ang pagkakaroon ng kabuuang 100 studio albums. Mula 70s naman ay malaking pangalan na si Al Jarreau sa mundo ng jazz at R&B na nagbigay sa kanya ng 7 Grammy Awards at di mabilang na nominations dito. Pero dalawang araw matapos magretiro sa musika ay nagkaroon ito ng respiratory failures at binawian ito ng buhay noong February 12, 2017 sa edad na 76. Kagagawa lang natin ng video ni Bruce Springsteen na nasa likod ng mga kantang Born in the USA at Dancing in the Dark. Panoorin nyo na lang mga idol pagkatapos nyo dito kung gusto nyo siyang mas makilala. May sakit siya sa panahong ito pero nakatakda siya magpatuloy sa musika sa 2024. Tinagurian namang King of the Movie Soundtrack si Kenny Loggins na nasa likod ng mga kantang Footloose, For the First Time, at Meet Me Halfway. May video na din tayo nito mga idol kung gusto mo siyang mas makilala. Sa kasalukuyan ay aktibo pa rin siya sa musika. Tinatawag namang The Voice ay isa naman si Steve Perry sa kasama sa mga itinuturing na may pinakamagandang boses sa mundo ng rock music. Siya ang nasa likod ng mga magandang kanta ng bandang Journey na kinabibilangan ngayon ng ating kababayan na si Arnel Pineda. Madalas pa rin siya magkaroon ng projects pero hindi na siya ganun kaaktibo sa musika. Kasama naman ni Daryl Hall ang kanyang partner na si John Oates sa napakalaking project na ito. Hindi nga lang binigyan ng solo part si John Oates pero nakilala ang dalawa bilang Hall and Oates na nasa likod ng mga awiting Man Eater at Out of Touch. Aktibo si Daryl Hall ngayon sa bandang Daryl Hall and the Daryl's House Band na patuloy na nagtutur sa iba't ibang parte ng US. Ang hindi lang natin masasabing sobrang successful dito ay si Huey Lewis, pero noong gawin ang We Are the World ay isa ang kanyang banda na Huey Lewis and the News sa nakakaranas ng kasikatan sa US dahil nag number 1 sa Billboard 200 ang kanilang pangatlong album na Sports noong 1984. Kasama niya rin kumanta sa We Are the World ang kanyang limang kabanda na maririnig sa chorus ng naturang kanta. Nagkaroon ito ng problema sa pandinig noong 2018 na naging dahilan ng kanyang kawalan ng kakayahan na makapag-perform at makagawa ng musika.
Unang album pa lang ni Cyndi Lauper noong 1983 ay napabilang na agad ito sa mga pinakasikat dahil sa kanyang mga singles na Girls Just Want to Have Fun, Time After Time, She Bop at All Through the Night na lahat ay pumasok sa top 5 ng Billboard 100 at siya ang pinakaunang babaeng artist na nakapagpapasok ng apat na single sa top 5 sa isang debut album. Aktibo pa rin siya sa musika hanggang sa ngayon mga idol. Isa si Kim Carnes sa iilang mga artist na nakakuha ng dalawang pinakamalaking award ng Grammys na Record of the Year at Song of the Year sa iisang gabi sa tulong ito ng kanyang kanta na Bette Davis Eyes. Kasalukuyan itong naninirahan sa Nashville kasama ang pamilya at hindi malinaw kung aktibo pa siya sa musika. Si Bob Dylan ay tinuturing na isa sa mga greatest songwriters of all time na nagawang makabenta ng 145 million records sa kanyang buong karera at nananatili pa rin siyang aktibo sa musika hanggang sa ngayon. Tinagurian namang The Genius si Ray Charles na katulad ni Stevie Wonder ay nagawa ding maging isa sa mga pinaka-iconic at pinaka-maimpluwensyang singer sa kasaysayan ng musika. Sa katunayan mga idol ay pangsampu ito sa 100 Greatest Artists of All Time ng The Rolling Stone Magazine at nabanggit pa nga ni Billy Joel na mas importante pa umano ito kay Elvis Presley. Nakapag-release pa ito ng album na nanalo ng 8 Grammy Awards 2 buwan bago ito magkaroon ng liver failure na naging dahilan ng kanyang pagpanaw noong June 10, 2004 sa kanyang edad na 73. Ngayong nakilala na natin ang lahat ng nabigyan ng solo part sa We Are the World, eh ano ang tingin mo idol na posibleng dahilan kung bakit sinabing hindi pa deserving si Madonna para makasali sa naturang kanta? Kung itatanong mo sa akin kung bakit big deal ang hindi niya pagkakasali, eh dahil gusto niya mga idol na mapabilang sa naturang project. Tapos halos lahat ng kasali ay umattend muna ng American Music Awards bago pumunta sa recording studio ng We Are the World at alam naman nila na ando na rin si Madonna pero hindi siya sinabihan o inimbitahan.
So Madonna wasn't invited to sing on the recording of We Are the World. And that was sort of a bit of a slap in the face because everybody was in Los Angeles for the American Music Awards. And it was really sort of not nice because we were all there. And I know, no matter what she says, we all went to dinner together. And I know she felt bad because I go, I know Quincy and I know Michael, so I'm going over to the recording just to hang out. And I said to Madonna, I said, okay, we're headed over to A&M. And I could feel her Feeling bad about
Ang nakikita kong dahilan dyan mga idol, eh kahit kasabay niya si Cyndi Lauper na nagsimula noong 1983, eh hindi naman agad nakakuha ng sobrang kasikatan noon si Madonna. Sumikat lang ito ng sobra sa kanyang pangalawang album na Like a Virgin noong November 12, 1984. Tapos ang We Are the World naman ay ginawa noong January 1985. So masasabi natin mga idol na nagsisimula pa lang na lumaki ang pangalan ni Madonna noong panahon na yon. Katunayan ay tinalo pa nga siya ni Cyndi Lauper sa isinagawang American Music Awards noong gabi na yon. Ikinasama ng loob ni Madonna ang hindi niya pagkakasali sa naturang project. Pero nakibahagi naman ito sa isinagawang charity concert na Live Aid 1985. Ganun pa man ay tumanggi naman itong sumama sa finale kung saan ay kakantahin na ang We Are the World.
Like, I wasn't good enough to sing on the record. Well, I'm not singing the finale. And so she comes out, she does the thing with the Thompson Twins with us. She does her set, We Are the World, bang, she's gone. And
Si Madonna din ang naging dahilan kung bakit hindi nagtagal ang We Are the World sa number 1 ng Billboard 100 dahil pinalitan ito agad ng kanyang kanta na Crazy For You. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.